Ihilak ko lang sa tago ang kasakit o kasuko. <laughs> Yun mga mga kaigsuonan, no? Ah, napakanta na lang ako dito sa nangyayari, no? Alam niyo ba yung kantang Bisaya na yun? Napakatagal ng kanta yan. Siguro nineteen seventies pa yan, <laughs> no? Yung ihilak, no? Ihilak ko lang sa tago. Yung so, so kung sa Tagalog eh, iiyak ko na lang sa lihim, <laughs> no? So ito na nga, no? <clears throat> Ito na yung sitwasyon kasi natin ngayon. Ah, hindi kaya tuliro na o tostado na ang isip ng mga kakapatid, no? Tungkol dito sa kanilang ama, no? Ah, laganap na sa balita na itong si Kaufman, yung uh, kinukuha nilang abogado, yung kanilang lead counsel na isang Israeli yata ito, no? Ay uh, ang asking price is uh, one hundred fifty million a month, no? Sa Philippine money na yan. So whatever, magkano man yan sa euro. So sa Philippine money is uh, one hundred fifty million a month ang kanyang singil, no? Uh, sa loob ng isang taon yan ay uh, naglalaro sa one point six billion, no? Sa loob ng isang taon. So sabi pa niya, ay uh, kailangan niya ng defense lawyer team, no? So grupo, maaring dalawa or tatlo ang sabi niya na tao. Pangatlo na siyempre siya. So kailangan niya ng dalawa. At yan na nga yung halaga, no? <clears throat> one hundred fifty million a month. So para sa akin, ewan ko kung ganun din ang iniisip nyo, pag once na magsisimula na ngayong Abril yan, so April, May, you know, May, June, July, August, September. So mula sa April hanggang September, eh, limang buwan agad, no? So one hundred fifty million times five. So magkano yan? three hundred, six hundred, seven hundred fifty million agad yan. Ah, <laughs> mga kaigsunan, mga kababayan, seven hundred fifty million. Pag uh, mula pa lang ng Abril hanggang Setyembre. So, Talagang naiisip ko na na ang magkapatid na to is uh, uh, umuwi man yan si Inday, no? Hindi man yan pumunta sila Pulong doon at si Baste. Bagamat ang alam natin is pupunta dapat yan nung uh, birthday, pero hindi nakarating. Ang pumunta lang ay yung si Honeylet at yung si Katie, no? At balita din natin ay pumupunta na rin yun si yung kanilang nanay, no? Nanay nitong tatlo. Yung si, hindi ko matandaan, Sigerman. Sigerman yung naririnig ko doon eh. Na apelyido niya ba yun o ano? So, itong tatlo, no? Si Sara, si Pulong, si Baste, malamang pag nag-usap-usap yung mga yan, ay uh, magbe-brainstorming yan. <laughs> No? Yung salita natin, brainstorming. Magpipigaan ng utak yan mga yan, no? Pag may pagkakataon sila. Magpalitan ng mga posisyon o ano bang tawag natin doon, ng kanilang mga opinion, no? Kasi kahit pa sabihin natin uh, maraming naitabi, no? Alam naman natin yan, maraming naitabi yan na pera, no? Lalo na itong si Pulong dahil ang sabi nga, uh, wala namang hindi nakakaalam na nung panahong uh, si Duterte ang presidente at siya ay uh, congressman, ay nakakuha siya ng halos fifty-one billion. Tandaan niyo mga kaibigan, fifty-one billion para sa kanyang distrito. Napakalaking halaga niyan, no? Pero yan ba'y uh, malamang siyempre ginamit niya rin yung iba dyan dahil mapaghahalata naman siya kung ibulsa niya lahat yung fifty-one billion. So pagpalagay na lang natin yung kalahati, eh, inimplement niya sa mga project niya. Kasi kapansin-pansin naman na may mga kalsada kahit nandun na sa pinaka uh, kagubatan na ng Davao, ano? So may may alibay siya, mayroon siyang uh, kumbaga may papakita. Pero ipagpalagay natin mayroon siyang naiwang kalahati. So twenty-five billion or twenty-six billion, no? At ito naman si Sara ay uh, alam natin na nung mag-mayor ito, ay uh, may record din na ang kanyang uh, confidential fund ay umabot ng one billion, no?
Sa loob ng anim na taon niyang pagiging mayor. Si Baste, hindi natin alam yan kung magkano nang naipon yan. Sa mga tuwid, <clears throat> may bilyon sila, no? Pwera pa yung sinasabi ni Trillanes na itong mag-ama, itong si Sara at itong si Duterte ay mayroong uh, joint account, no? At uh, doon nga daw pumapasok yung mga milyon-milyong pera galing sa hindi malamang mga source, no? Il drug lord man yan o politiko man yan. Pero nung pumutok yung balitang yan is nung twenty seventeen, twenty sixteen, twenty eighteen, ano? Meron silang uh, joint account, no? Silang mag-ama. So hindi natin alam kung ilang bilyon din ang nandun, no? Ang tanong na lang natin, susugal ba itong magkakapatid? Yun ang malaking, ito ang mag, malaking magpapatorta, magpapakutaw kung sa Bisaya pa, no? Ng kanilang mga bunbunan, ng kanilang mga utak, no? Kung sa Bisaya ang ilang mga utok ma, ma, makutaw og mayo, no? Kung uh, magbabayad ba sila dito kay Kaufman ng uh, <laughs> one hundred fifty million? Ah, yun ang malaking katanungan natin diyan, no? Kayo sa palagay nyo, kung sakaling napakaliit ng chance na mananalo itong kanilang ama, gagasto ka pa ba? <laughs> Yan, yan, yan ang tanong natin diyan. Gagasto ka pa ba ng uh, one hundred fifty million? So, hindi tayo nakakasiguro, ano, mga kaibigan. Ang tingin ko lang dito, kung akong tatanungin, maaring mag-ano to, maaring uh, susubok to ng two to three months, <clears throat> four months, pero hindi ito magtatagal. <clears throat> Dahil manghihinayang sila dyan, no? Pinag-ipo, pinagpawisan din nila yan. <laughs> Para maibulsa, este, para maipon yung kanilang uh, naitabi, naisubi, kung tawagin natin, no? Saan man galing yan, no? Tulad ni ng pera ni Pulong, ang pera ni Sara. So, pipilitin nilang maitabi yan o masave yan. Kaya ang tingin ko talaga, Drama na lang kasi yan yung sinasabi ni Kaufman. Wala kasing magsasabing uh, abogado na talunan tayo o matatalo tayo. Natural, lahat ng sasabihin ni lawyer, uh, yung lead counsel na si Kaufman, eh, kaya nating ipanalo yan, no? May sinasabi pa nga siyang uh, yung uh, ano bang tawag nito? Yung release, yung interim release. Kung hindi ako nagkamali, no? Pwede, isa sa mga pwedeng gawin daw ng counsel ay uh, subukan uh, i-request yung interim release kung hindi ako nagkamali, no? Na dahil yata doon sa mga, kunyari may mali, ang paghuli, uh, wala na sa wala na sa uh, wala na sa I C C yung Pilipinas nung mangyari daw yung krimen. Pero lahat naman yun pinabubulaanan. Matagal na nating alam yan. Ulit-ulit nga sinasabi yan nila Panelo, nila Roque, na wala na sa I C C yung uh, Pilipinas, so hindi na epektibo yung paghuli o pagkaso uh, kay Duterte. Pero tingnan nyo ano nangyari, di ba? Ulit-ulit, maging ang Supreme Court, sinabi na rin yan ng Supreme Court. Kaya yung mga D D S dyan, no, yung patuloy na na, na kukumbinsi ng grupo nila Harry Roque, nila Sara, nila Panelo, na mayroong silang laban. Wala po. Kasi kahit na ang Supreme Court, sinasabi ng Supreme Court na hindi nangangahulugan na kung umalis na tayo sa I C C ay hindi na makakasuhan si Duterte. Dahil sinasabi mismo sa batas ng I C C na kung ang kaso, kung ang krimen na ginawa mo ay uh, nangyari bago ang iyong pag-alis, uh, ay maaari kang hahabulin o maaari kang kakasuhan ng I C C. <clears throat> So napakaliwanag niyan, ano? Itong mga O F W na patuloy na naluloko ng mga vlogger ng mga Duterte, no? Talagang uh, pakaingat kayo, no, sa pag-intindi. So yun, balik tayo dito sa ano, magkakapatid, no? Kaya nga sabi natin eh, malamang tostado na yung isip ng mga ito, no? At tuliro na ang isip ng magkakapatid. Napakabigat din kasi niyan. Mantakin mo, one hundred fifty million bawat buwan. Napakalaking halaga. At ang pinaka hindi maganda sa mangyayari ngayon, <clears throat> Ay kahit yung joint account ng ni, ni Digong at ni Sara ay uh, malamang kaysa sa malamang, ipiprice yan, no? Ipiprice yung uh, wala na makakapaggalaw niyan, no? Pag na-request na ng I C C yan, no? Na kumbaga i-stack, no? Walang pwedeng kumuha, walang pwedeng gumasto. I-stack yan dyan. Dahil sabi pa nga ng I C C, yan ang magiging kabayaran ng mga biktima kung sakaling matalo itong si Duterte. Kaya ang hirap niyan, no? Mahirap yan na gamitin ni Sara para gawing panggasto kaya uh, sa tatay nila. Pangalawa, under din yan nung uh, uh, hinahabol sa impeachment, no? Kasi may sinat may may tinatawag din tayo doon sa uh, impeachment na kasama doon sa kaso niya, itong si Sara, ay yung hindi paglalahad uh, ng kanyang tamang uh, uh, asset and liabilities, yung kanyang S A L N, Statement of Asset and Liabilities, no? So, titirahin din ng A M L C yung kanyang mga nakatagong uh, ari-arian kung siya ba ay nagsasubmit ng uh, S A L N ng uh, tapat at hindi nagsisinungaling. Kaya problema ding malaki nila yan. Kaya wala silang ibang choice ngayon, no? Mga kababayan, mga kaigsuonan. Yung hawak lang nila sa bulsa nila, no? Yung mga pera nga labas dito sa hinahabol ng uh, A M L C, no? Maaring yung pera lang ni Pulong ang pwedeng ipanggasto. Ang tanong, papayag ba si Pulong, no? <laughs> na, na yung kanyang nasubi ay uh, gagamitin dyan sa ikakaligtas ng kanilang ama. Yan ang malaking katanungan, no? Si Baste, hindi natin alam kung magkano ang pwedeng i, i-ano nito, isuka para itulong sa kanyang ama. At yung mga, yung unang asawa at itong pangalawang uh, kabit o live-in ni Duterte na si Honeylet, ay uh, problemado na rin yan, no? May isa nga, nga may isa nga akong vlog na napanood, itong si uh, Ah, nakalimutan ko na, pero Chabacano, yung Chabacanong uh, vlogger na lalaki, yung may bigote. Kaya nagparinig siya <laughs> na, na tila itong uh, mag-ina daw, sabi ni Sara mismo sa interview, ay ang mayroong konting hindi pagkakaunawaan, no? Ibig sabihin itong si Honeylet at itong si yung nanay nila. Pero sila daw ng magkakapatid, si Kitty at silang tatlo, ay uh, okay naman daw ang uh, relasyon. So may something doon sa kay Honeylet at doon sa unang asawa ni Duterte. So, issue na naman yan, ha, mga kaibigan. <laughs> Hindi pa man nawala si Duterte, ay uh, baka issue na sa dalawang uh, uh, babae sa buhay ni Duterte yung mga paghahatian, yung mga ari-arian, no? Na maiiwan sakali nga mawala na nga si Digong o hindi na nga siya makakabalik. Paano yung mga ari-arian, no? At siyempre itong mga anak. Kaya <laughs> malamang talagang, uh, no, sa brainstorming ng mga ito, pag nagkaroon ito ng pagkakataon na mag-usap-usap, malamang eh, dalawang araw na silang nag-uusap eh, hindi pa sila makakabuo ng pagtamang pagpapasya, no? Lalo pat uh, pera ang usapin dito, no? Yung magiging gasto. Wala yang mga drama nilang ano, manghihingi ng piso sa mga O F W, <laughs> five dollars sa mga O F W para tumulong. Malaking kalokohan yan, no? Yung pabang O F W ang uh, gagatasan nila, no? Uh, hindi naman bobo yan na mananatiling uh, magpapalamon sa kanila o magbibigay ng tulong sa kanila. Kalaunan, magigising din yan yan, magigising din ang mga yan na sila ay uh, tumutulong sa bilyonaryo, sa mga tao may naitago namang bilyon. <laughs> Samantalang yung mga O F W, lalo na yung mga domestic helper lang natin na O F W, eh, parang isang kahig, isang tuka pa rin ang sitwasyon nila dyan sa Middle East, sa yung mga Saudi na yan, no? Maliliit lang naman sahod ng O F W kung sa Middle East ka o kaya dyan ka sa U A E. Ang malalaki lang naman bandang uh, Taiwan, Singapore, Hong Kong, at uh, dito sa Europe o at sa Estados Unidos. So, Wala yan, yung drama nga maghihingi sila ng tulong sa mga O F W. Drama lang yan para itong mga Duterte, magkakapatid na Duterte ay uh, kunyari wala silang pera, no? Pero hindi yan uobra dahil hindi naman libre yan si yung lead counsel na si Kaufman. Manghihingi talaga yan at alam na nga natin na one hundred fifty million bawat buwan. Kaya ano to, no, mga kababayan, isang uri ito ng uh, torture, <laughs> no, sa isip ng mga magkakapatid, no? Mabigat na usapin yan. So parang ano yan, parang uh, deserve na nila doon sa mga pinagagawa nilang abuso, no? Unti-unti silang uh, sinisingil, no, ng kanilang uh, pamamayagpag noon, ng kanilang uh, kahambugan noon, pagiging uh, bastos, bugal-bugalon, no? Ito na yung panahon na sila naman ang uh, nagigipit at nape-pressure. Okay, uh, at least napag-usapan natin, no, ang posibleng uh, kahihinatnan ng uh, magkakapatid sa usaping uh, paggasta, no, pagtulong sa kanilang ama sa usapin ng uh, kabayaran ng mga abogadong kukunin nila. Okay, sige, uh, salamat sa panonood, no? Paki-comment, paki-share. Okay, salamat.